Factors, mga causes kung bakit, o isa sa mga causes, dahilan kung bakit nagkakaroon ng fitna dito sa sanlibutan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa, sa Quran, sa Holy Quran, Glorious Quran, sabi niya, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina minkum uh, zalamu minkum khassa." Uh, noon pa ay sa Quran sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kaniya ng pinaingat, binigyan ng uh, kumbaga tanbi, paingat sa ating mga Muslim na ingatan natin yung na makagawa tayo ng mga bagay o ma-violate natin yung mga bagay na doon ang magiging dahilan ng pagkakaroon ng fitna. Na kung saan, kung magawa ng isang tao or grupo or sa isang lugar o isang barangay o isang community, ang mga violation na yun ay kapag magkaroon ng fitna, hindi lang uh, yung mga tao na gumagawa ng mga fitna na yun, mga violation na yun, ang nadadamay sa fitna, uh, bagkus lahat ng mga tao, halimbawa sa community, may mga apat o dalawa o isang grupo na gumagawa ng mga violation. Violation na yun na isa yun sa pinaiingatan ng Allah subhanahu wa ta'ala na uh, dahilan ng pagkakaroon ng fitna ay hindi lang tatlong tao o sampung tao, isang grupo doon sa community na yun, lahat ng andoon sa community na yun ay pawang sila uh, mapa, uh, yan, madadamay doon sa fitna yun. Pawang lahat sila ay ma- makakaramdam ng fitna na yun na darating sa kanila. Kaya nga sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ingatan ninyo ang fitna na yan. Kung ating titingnan sa Quran, may sinabi, meron akong natanda na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. May mga panahon, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay kumbaga, alhamdulillah, lahat ng mga paingat sa mga sa ating mga Muslim ay andyan na lahat sa Quran, andyan na sa sa hadis. Kaya nga sa Yawm al-Qiyamah, before we continue, ay uh, likay la yakuna 'ala an-nasi hujjatun ba'da ar-rusul. Isa sa mga dahilan kung an, bakit andyan yung mga rusul, mga messengers na Allah subhanahu wa ta'ala na sila yung uh, nagpapaliwanag o nag-explain sa kung ano man ang nung nilalaman ng Quran at sa hadis, andyan yung mga rusul. So ngayon ay uh, intahat fatratun nubuwa, wala nang mga rusul, andito yung mga ulama, so mga ustaz natin.
na nag-explain, nagpapaliwanag kung ano man yung nilalaman ng Quran at sa Hadith. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, para pagdating ng Yawmul Qiyamah, sa day of resurrection, date of requital, day of judgment, ay wala na silang uh, magiging rason para masabi nila na ay hindi namin yan narinig, hindi namin yan siya alam, or hindi yan siya nabanggit sa amin ng mga ulama noong doon kami sa sanlibutan. So, may mga panahon, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lalantad yung mga fitna, fasad, dito maging dito man sa kalupaan at saka sa karagatan, sa mga river, sa mga seas, sa mga ocean. Liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Para ang isa sa mga purpose ng Allah Subhanahu wa Ta'ala doon, para matikman nila yung uh, resulta ng kanilang ginagawang mga uh, mga masama. Para baka sabihin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, perhaps sila yung mga taong gumagawa ng mga masama dito sa mundo na ito ay baka yun ang magiging dahilan na sila ay uh, makataubat, makareform, maalala nila ang Allah Subhanahu wa Ta'ala at saka makapag-isip sila na bakit ganito ang nangyayari sa ating lugar, sa ating bansa, sa ating community. Baka sa, dahil sa fitna na yun, dahil sa yung azab min Allah Azza wa Jal, ay yun ang magiging dahilan para sila ay makapag uh, makap, uh, ano yan, makapag-reform, makapag-repent sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ano ba yung mga uh, mga sample ng mga fitna na ating tinutukoy? Fil barri, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa kalupaan. Ano ba yung mga mga samples na mga fitna sa kalupaan? Halimbawa, sa mga sa mga pananim. Dati-rati, nung when I was young, sa bata pa ako ay uh, talagang uh, pinapansin ko na nag-observe na ako sa mga kabuhayan, ganyan-ganyan, sa mga tanim. Dati-rati, sabi na at saka kinikwento ng ating mga, ng mga parents, yung mga lolo ko, lola ko, na dati-rati yung mga peste na, halimbawa, black bug, black bug, pinakasample. Dati-rati daw, sabi ng mga yung parents ko, wala daw mga ganyan. So, yung mga peste na su, uh, sumisira sa mga pan, pananim ng mga farmers ay ngayon ay mas dumami at saka may mga bago na mga dumarating na mga peste sa mga pananim na wala noon nung dating panahon, na ang pinakamasakit pa ay ang mga peste na yon na dumarating, mga bagong peste, bagong mga pumipinsala sa mga pananim ay hindi siya basta-basta uh, mapatay, mapuksa ng mga dati-rating mga insecticides. Kaya nga, yung mga uh, inventors, yung mga gumagawa ng mga chemicals na yun, ay palagi silang walang humpay ang kanilang pagdidiscover sa mga baguhan na mga insecticides dahil may mga bago na mga peste na pumipinsala sa pananim na hindi na matablan ng mga dati-rating insecticides. Isa yan. Isa yan sa mga fitna na nangyayari sa kalupaan. At saka, uh, dati-rati ay wala nang abono, hindi na wala silang ginagamit. Yung ating mga ancestors ay yung mga farmers, di ba? Makikita natin na hindi na sila gumagamit ng mga dati-rati, mga anuman, mga ammonium na yan. Wala, walang mga abono. Basta kung mayroon silang itanim na sa lupa ay uh, madaling tumutubo at sa namumunga ng maganda, yung mga gulay, yung mga pananim, yung mga bungang, may mga uh, namumunga, ay hindi na kailangan yung mga abono, mga malulusog yung mga pananim. Dati-rati, so ngayon ay kung ating papansinin ay marami nang dumarating na pumipinsala sa mga pananim ng mga ating mga kapatid na mga farmers. So, isa yan sa mga sample ng fitna sa kalupaan. Fil bahar, dati-rati andito ang ating um, ginagalang na uh, kapatid, uh, si Sheikh Muhammad Taiza. Ito, mas nakakaalam ito siya sa mga ganitong usapan. Kasi siya ang nakaka-observe yan, mas nauna pa sa atin. Ay uh, dati-rati yung, uh, ako napansin ko na ito at saka kinukwento, mga matatanda, sa ba, yung mga ating uh, mga kapatid na ang kanilang kabuhayan ay sa karagatan, sa mga rivers. Di ba dati siguro uh, may isa sa inyo na uh, naalala pa ninyo yung uh, once a year, once a year dito banda sa Bukana at saka mga iba't ibang mga tabing dagat o sa mga dalampasigan, mga tabing dagat ay nakukuha yung mga similya ng bangus. Simi, si, na, ano lang sila, pati bata ay kapag dumarating ang panahon na yon dito sa sampo na sa Bukana, malapit lang sa atin, ay kahit bata ay grabe, limpak-limpak na salapyang kanina nakukuha dahil mahal yon, binibenta. So ngayon, nagkulang na yung mga ganyan dito sa Bukana. I think ngayon, nowadays, now, our uh, ngayong pan na ito ay um, uh, wala nang mga ganun. At saka yung mga nahuhuling mga isda, andito si Sheikh, ay marami. Pumunta ka sa market na marami kang pagpipilian ng mga magagandang isda, maging sa galing siya sa mga rivers, sa mga tabang, at saka yung sa karagatan, marami kang pagpipilian. Masasarap na mga isda, mga isda. Ngayon, pupunta ka dyan sa market, ay uh, minsan aabot ka ng ilang oras, ilang minuto bago mo makuha or makita yung hinahanap mo. Halimbawa, kung ikaw ay medyo maselan sa mga isda, sabi, parang wala na rito. Oh, yan. So, isa yan sa mga, kumbaga, mga sample ng fitna, ibig sabihin ay uh, nagkukulang yung baraka ng ating kabuhayan maging mula sa kalupaan or dito sa karagatan. Isa sa mga dahilan, number one na dahilan, Adamu ittiba'il manhaj sahih. Sabi ng mga kibarul ulama, isa sa pinaka or mga root cause ng pagkakaroon ng fitna na yan ay uh, yung hindi pagsunod sa manhaj sahih. Kung ano yung uh, kung baka itinuro ng Islam, yung tamang turo or guidance ng Islam. Alam nating lahat ng ating agama, ang ating relihiyon, ay mayroong specific template, kung baga sa template, mayroong specific na pattern na kung baga yun ang dapat na sundin. Kung baga sa damit ay, di ba, may gapa kung baga pattern na yun na talaga. Kung, o sa pagkain, yung halimbawa, kinakain natin, yung bulwa, ay may mga pattern na doon siya ginagawa. Kung halimbawa, yung hitsura ng bulwa, bulwa ba yan? Di ba may tuwangan, sabi sa Maguindanao. Kung hindi yun ang gamitin na tuwangan o lalagyan sa pagluluto ay siguro uh, yung kanyang lasa ay lasa ng bulwa halimbawa. Pero yung hitsura ay mag-iiba na. Sa oh, baka puto ang magiging <laughs> hitsura. So, ganyan din sa ating agama, relihiyon, mashallah, alhamdulillah, relihiyon Islam, may pattern po, may template, may guidance na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala, ibinigay ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andyan sa Quran, andyan sa hadith. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu." Kung ano man yung ipinarating sa inyo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gawin sa inyong agama, maging yung mga bagay-bagay na related, lalong-lalo na yung may connection sa ating agama, agama Islam, at saka sa pamumuhay. Dahil ang ating relihiyong Islam, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay, wala kaming iniwan, wala kaming hindi tinilakay, tinakal sa pamumuhay dito sa mundo, maging uh, lalong-lalo na sa spiritual aspect at saka sa pamumuhay, uh, ay andyan sa Quran, wala kaming iniwan, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, yun ang ating nabanggit kanina, pagdating ng Yawmul Qiyamah, kung hindi tayo susunod sa manhaj sahih, yung katuruan sapat, yung tunay na katuruan ng Islam ay wala na tayong uh, maging rason pagdating ng araw ng paghuhukom. Pangalawa, ittiba'ul hawa, pagsunod sa lahat ng kagustuhan o ninanais ng ating puso. Isa ito sa mga big challenge sa ating mga uh, sa atin. Maging anuman, maging lalo na, luna sa ating mga Bangsamoro, mga Muslim, ay yung kung paano how to, for us to overcome uh, our uh, yung tinatawag na hawa nafs, yung kagusto ng ating sarili. Sabi pa nga ng mga uh, mga dalubhasang mga scholar, sabi nga nila, at saka yung mga hukama, kullu mamnu'in marghub. Lahat or kadalasan sa mga ipinagbabawal ng Islam ay sa ating pakiramdam, yun ay masarap. Yun ang parang hinahanap-hanap ng ating sarili. Kung ano pa yung ipinagbabawal sa Islam ay yun ang gusto or talagang gustong-gusto ng ating uh, uh, puso o ating uh, nafs. Kaya nga sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Ingatan natin itong puso natin, itong gusto, mga kagustuhan ng ating sarili, dahil isa ito sa kumbaga magtutulak sa atin para mapunta doon sa uh, hellfire, sa uh, impyerno, waliyadu billah. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang paingat sa atin uh, na mga Muslim sa Ummah Islamiyah, sabi niya, huffatil uh, huffatin naru uh, bi ash-shahawat wa huffatil jannatu bil makari. Ha, Sheikh, uh, sa ibang riwaya ay uh, hujibatin naru bi shahawat wa hujibatil jannatu bil makari. Ibig sabihin, isa ito sa paingat ng ating propeta na parang sinabi niya na beware, be careful kayo ng mga ummat ko, sabi niya. Kayo ng mga Muslim, mag-ingat kayo dahil ang ginawang palamuti, alam natin yung tinatawag na palamuti, yung dekorasyon na uh, ginawa daan para sa patungo sa impyerno ay lahat-lahat na gustong-gusto ng ating sarili. Lahat ng mga masasarap sa ating pakiramdam ay kadalasan yun ang dekorasyon or palamuti na nilagay sa daan patungo sa impyerno. Samantala, ang dekorasyon naman or palamuti na parang giba, binalot sa daan o nilagay sa daan patungo sa Jannah, sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna min ahli jannah ya rabbal alamin. O Allahumma inna na'udzubika minan nar. Ma, na yung isa sa mga big challenge ay lahat, sabi ng propeta, ng uh, uh, dekorasyon or palamuti na nilagay doon sa daan patungo sa Jannah, paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay lahat ng bilmakari, lahat ng ayaw ng ating sarili. So, uh, try to uh, uh, observe. Halimbawa, sa pagpuasa, sa pagpuasa, may kung sa atin lang ang ating susundin yung kagustuhan ng ating sarili, regardless of uh, order, ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala. May tao ba na kanyang gugustuhin yung hindi magkain, mag-anuyo sa isang buwan, buong buwan, or twenty-nine days, na wala siyang, uh, kumbaga hindi naman pinagpilit, suna lang siya, wala namang mga, hindi naman pinag-utos sa agama, kay kung baka sino sinong gagawa, walang reward. Kung sinong, sinong gagawa, walang reward. Kung sino, eh parehas lang yung gumawa ng, parang hindi siya optional, hindi siya obligatory. Yung, na may tao ba na kung baka, uh, kwan siya, kung baka uh, yung smart, intelihento, talented na tao na sabi niya, parang sad, sadyain niya. Yung mga tao hindi, maliban sa mga Muslim, eh, hindi, hindi na gagawin na isang buwan ay mag-ayuno na. Although nag-aayuno sila pero hindi isang buwan. Na yung pagbibigay ng zaka, kung hindi lang, kung ba yan ay isa sa mga pillars of Islam, may tao ba, halimbawa, lalong-lalo na, uh, pasintabi na sa mga iba. Pero ang ating pinag-usapan, yung mga sample ba, yung mga halimbawa, yung tao na mature, na hindi naman pinag-utos, halimbawa, yung, halimbawa lang, assuming na hindi pinag-utos, yung, uh, yung zaka, may tao ba na kumbaga, halimbawa, ikwenta niya, itotal niya yung zaka ng kaniyang uh, uh, pera, halimbawa, sabi niya, ay, almost fifty thousand na itong zaka ko. Na kung hindi yon, parang hindi na i-overcome ng kaniyang hawa, nafs, ay minsan ay hindi siya makakabigay ng zaka. Dahil sabi niya malaki ito, thirty thousand, fifty thousand, lalong-lalo na kung mga abot na ng almost one hundred thousand. Na yan yung ibig sabihin, isa sa mga uh, uh, ibig sabihin ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hujibatil jannatu o huffatil jannatu bi al-makari. Yung mga dekorasyon, halimbawa, sa mga daan na doon patungo sa pag going to paradise ng Allah subhanahu wa ta'ala, kadalasan yan ay hindi gusto or kinamumuhian ng sarili ng tao. So isa yan sa pinaingatan, isa sa mga dahilan na kumbaga uh, pagkakaroon ng fitna ay kapag ang tao, taong Muslim, ay lahat, ah, take note, lahat ng kagustuhan ng kanyang sarili ay kaniyang sinusunod. Hindi. Yan, isa yan sa makakasira sa tao, sa kanyang pag-ibada, at saka isa yan sa magiging dahilan ng pagdating, pagkakaroon ng fitna. So pinaingatan yan ng ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangatlo ay al-ghulu. Ha? Al-ghulu. Ibig sabihin ng al-ghulu, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal-ghulu, fa innahu fa innahu fa innama ahlaka kan uh, man qablakum kana fil ghulu fid din, aw kama qala alaihi salatu wasalam. Ingatan ninyo, sabi ng propeta, yung ghulu, pagsusobra, paggawa ng lampas sa katuruan ng Islam. Dahil yan, isa yan sabi ng propeta na nakasira sa mga uh, da, mga dating tao noong mga unang panahon, yung inyong mga kanununuan ay yung ghulu fid din. Ano ba yung mga sample nito si Sheikh na siguro naabutan pa niya itong mga ginagawa ng ating mga magulang noon pa, hindi pa ganito kalaganap yung Islam ay o ka-develop yung ating um, paggawa ng pagsunod sa mga batas ng Islam ay yung may tinatawag natin, kayo na mga millennials, siguro hindi niyo ito narinig, o yung mga millennials. O si Brother Jacobo, siguro hindi mo ito alam dahil isa ka sa mga, I think kabilang ka sa mga millennials, right? <laughs> Bata ka pa. Ah, bata ka pa. So, yung taklid, ano ba taklid? Parang taklid. Ay, isa sa mga ako ng taklid ay pagkatapos sila magsambayang, yung ating mga kanunuan, mga magulang dati, ay uh, mga lolo, pagkatapos ng Salatul Jum'ah, ay uh, sabi nga, naga, nagasambayang pa ng duhur. Marhaban ya Sheikh, alhamdulillah. Ha? Ah, uh, welcome natin yung pagdating ng ating uh, siya sa ating ginagalang, kinakilala na Secretary General ng Hayatul Ulama, siya Sheikh uh, uh, ito, ano? Abdul Qahar Musa, hafidahullah wa ra'ah. So yan, ginagawa nila, ito isa sa mga sampul ng ghulu, pagkatapos ng makapagsambayan sila, makapagsala ng Jum'ah, ay sa kanila parang hindi sapat. Na which is, hindi, nagasambayan pa sila ng duhur. So, iba na yung Jum'ah na yun. Kaya dalawang lakaran may khutbah. Tapos ito, hindi namin sabi na iiwan yung, paano na yung, saan na yung duhur. So, kumbaga, every Jum'ah ay sa kanilang mindset ba? Every Jum'ah, hindi na tayo magsasaming na duhur, parang wala na yung, yung duhur. Eh, yun ang mindset nila, which is ghulu. Kasi ang katuruan ng Islam, kung nakapagsambayang ka, ikaw na lalaki, ah, o da, kuha na, ng, o ng Salatul Jum'ah, ay yun na yung ganti. Hindi ka, uh, you don't need to pray Salatul Dhuhr kasi yun na yung uh, uh, ganti ng Salatul Dhuhr ay yung Jum'ah na yun. So sila, taklid. So, isa yun sa kumbaga, mga sample ng tinatawag na ghulu. Paggawa ng mga lampas kagawa ng Islam, yun ay ghulu. At the same time ay bid'ah dahil uh, hindi yun siya ginawa at hindi ipinagturo ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pang-apat, ito lang siguro hanggang dito lang siguro yung ating i-discuss inshallah. Ah, Al-isya'at. Isa sa mga root cause o pagiging dahilan, mga factors ng pagkakaroon ng fitna ay al-isya'at, kathratul isya'at. Sa Arabic pa, itong isya'at nito, sabi ng mga kibarul ulama, hiya al-akhbar wal ahadith allati yatanaqaluha an-nasu wa yarwunaha duna at-tathabbut min sihhatiha wa duna at-tahaqquq min misdaqiyatiha. Ibig sabihin, ay isya'at na ito ay paglaganap or pagpapalaganap ng mga issue na walang uh, walang katotohanan or hindi siya na-prove kung yun ba ay totoo or hindi. Isa yan sa mga challenge, lalong-lalo na sa ating uh, generation, na dahil kung itong isyaat na ito, paggawa ng paglaganap ng mga uh, mga anumang mga balita, issues, maging ito man ay sa relihiyon o sa ating mga uh, related sa ating uh, community, ay napaka isa ito sa big challenge dahil ngayon sa ating uh, henerasyon, may social media, sa Facebook, Twitter, sa ano pa, Instagram, ha? Ay uh, dahil dito, hindi tulad nung panahon na although may mga ganito, pero hindi gan- ganito katindi, hindi ganito uh, kumbaga uh, kadali yung paglaganap ng mga isyaat na ito. Ngayon ay doon lang sa bahay, ganyan, may nagpo-post na ganyan, ganyan, ganyan. Halimbawa, uh, sa Ramadan, minsan nangyayari na uh, sa uh, moon sighting sa Bidayat, beginning of the Ramadan. May, minsan may gumagawa na sa social media, nagpo-post yan, okay, nakita na yung buwan, di ba? Tinitingnan. Ang katuruan ng Islam ay sumu li ru'yatihi wa uh, aftiru li ru'yatihi. Ah, sa Bidayat Ramadan, beginning Ramadan ay kailangan tingnan yung buwan. So, minsan hindi pa nakaka-announce ang Darul Ifta, ang ating mga authorized na mag-de-declare uh, ay may nag-post na. May nag-post na, ay nakita ng buwan, nakita ang buwan. Pero in reality pala, hindi nakita. So yung tao na naniniwala kaagad sa mga yung isyaat na yon, yan, tinext, okay lang, uh, medyo, hindi lang okay, pero uh, minsan, uh, Sheikh, yung tao na yun ay mag-post siya. So, okay lang, or hindi rin okay na, una-una, uh, sari, okay lang na nabiktima lang niya ang kanyang sarili, ang kanyang sarili lamang. Bagkus ay nakakabiktima ng mga iba. Yung mga iba na kaagad, kaagad naniniwala sa itong mga isyaat na ito, mga bali-balita is, hay, ah, wag na tayong kung kay, ay magpuasa na tayo, mag-suhur na tayo mamaya, kay nakita, oh, may nag-post, oh. No, hindi na niya bini-verify O tinataakid kung ito ba ang issue na ito or declaration na ito or uh, nakita niya sa social media ay totoo ba? Hindi niya bina-validate. Yun ang one. Uh, ibig sabihin, hindi niya bina-validate kung totoo ba ito? Totoo ba na nakita ang buwan or nakita ang buwan? Yun pala, yan, sasabihin sa mga pamilya, sa mga kaibigan, okay, buka, ah, ngayong madaling araw ay uh, kakain natin ang sahur kay, ah, kuwan, ah, may na, nakita ko na uh, sa social media na nakita daw, nakita ang buwan. So, mag-ano na sila? Ibig sabihin, bukas ay uh, kinabukasan, magsisimulang Ramadan. Yun pala, pagkatapos nun ay nag-declare ang authorized na agency, halimbawa Darul Ifta, ay na totoo talaga yung binabalita, hindi pala nakita ang buwan. So, what happened to those who followed the issue na hindi na niya uh, bina, bin, hindi na nag-validate kung gaano katotoo yung issue na yun? Ay, science na, kung baka masisira yung kanyang, hindi na, parang uh, pwede nating sabihin na, na maging invalid yung kanyang ginawa dahil or magkakaroon ng dusa, although siya ay nagpuasa, pero hindi niya sinunod ng katuruan ng ating uh, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nauna siya. Pero minsan, nauna pero sa pagbuka uh, ay sasabay. Sasabay siya. Ah, yun ang mga problema. So, alhamdulillah, hadana Allah wa iyyakum jami'an na maalis itong uh, isyaat na ito sa ating mga komunidad na hindi lang sa ibadah, pati sa mga ganyan-ganyan. Sabi ni Kuan ganyan-ganyan. Ha? Ah, isa ito sa mga isyaat. Na sabi ni Kuan, ah, ganito daw sabi na tungkol sa ganyan-ganyan. Parang si Kuan ay parang ano yan, may sinabi, binanggit siya na ganyan, ganyan. Parang si Kuan ay parang may binabalak na hindi maganda para sa iyo, na narinig ko, ganyan-ganyan. Nang tao na yon, kung kanyang paniwalaan ang, ang balita na yon, na hindi na niya iba-validate kung gaano katotoo yung sinabi ng git sa kanya o ibinalita sa kanya, ay masisira ang kanyang, masisira yung relasyon, uh, komunikasyon ng mga tao na nagtutulungan, nagmamahalan, nagdadamayan. Ay isa yan sa nakakasira o nagbe-break ng uh, samahan ng mga organisasyon. Sumasama ng mga tao na nagdadamay, nagtutulungan ay yung isyaat na, na ito kung ang mga tao doon ay hindi muna nila binavalidate yung mga kanilang naririnig ng mga balita, nababasa, nakikita sa, sa social media, ay isa yun. Kaya nga sabi ang katuruan ng Islam, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Isa yan sa paingat ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin na ingatan natin yung mga bali-balita na makikita natin sa mga social media or binabanggit sa atin, text sa atin, ganyan, na uh, bago natin paniwalaan ay uh, Huwag muna tayong mag-react immediately. Kay minsan hindi yun siya totoo, masamang balita na hindi naman, wala namang katotohanan. Ay, sabi niya, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Baka kung inyong paniwalaan ang balita na yan, ang issue na yan, without any uh, proven ha, or validation, ay kayo ay baka sa bandang huli ay kayo ay magsisisi. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bakit magsisisi? Halimbawa, okay lang yung mga, ay hindi naman ako, pero mas matindi pa yung halimbawa ang tinutukoy na ay, kumbaga, darating na sa pinakamatinding reaction, violent reaction. Halimbawa, yung isa ay bigla na niyang sinuntok ang kanyang kasama, halimbawa, o anumang kanyang ginawa, o pinatay niya dahil naniwala kaagad sa bali-balita na yun na wala namang katotohanan, ayun ay isa sa pinapaingatan ng ating relihiyong Islam, itong al-isyaat. So, uh, hanggang dito na lamang, sana ay uh, nakapulot tayo ng aral sa ating mga pinag-usapan. Inshallah, it is uh, just a reminder to all of us, yan yung sinabi ko. So, uh, shukran, uh, shukran muli. Thank you once again sa lahat. Una sa mga sponsors ng programang ito. Kayo na dumalo sa programa gathering na ito, at saka itong mga kapatid natin sa Media Men, uh, walang sawang sumusubaybay, sa ating mga viewers na walang sa- sawang sumusubaybay sa programang ito. Sana ay ito ang isang mag, uh, uh, magiging dahilan para mas mag-develop pa ang ating iman sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uh, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.